Para sa mga katulad kong OFW, mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Sige, nakikita ka lang dyan. Hoy! Ano ba? Nakikita ka lang dyan. Sige! Ha? Sige! Ikaw, nakikita ka lang dyan. I-upload ko to. I-upload mo, wala akong pakialam.
Sige, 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 sige.
Huwag mo kami gaganyan-ganyanin.
Sige! Manden.
Tawag ka ng barangay! Tawag ka barangay! I-live ko pa. Nakikita.
Yun na guys, yung nakita nyo si ate, nandito pala yung galing sa bansang Singapore. Kawawa ang nangyayari sa kanya kasi lahat binigay niya sa pamilya niya, sa anak niya. Single mother siya, kagaya ko. Ngayon pinagtabuyan na siya ng kanyang pamilya, mismo ng anak niya. So lahat po ng OFW na kagaya ko, huwag po tayong lahat ibigay. Magdamot din tayo sa kanila. Kasi kagaya ni ate ngayon ang nangyari sa kanya, lahat ang naipundar niya nawala sa kanya. O di ba? Masakit 'yan sa atin bilang OFW. Tayo ang nagsusumikap dito sa ibang bansa. Pero pag uwi natin, hindi na natin matamasa ang ating pinaghirapan. Kaya ang ipapayo ko sa lahat ng OFW, lalo na sa mga single mom, kailangan po natin mag-ipon. Ipag-ipunan natin ang ating sarili para sa ating kinabukasan. At hindi lang po ang pag-iipon ang ating pag-iisipan pang retirement. Di ba? Dapat meron din tayong exit plan B sa ating sarili para pag uwi natin, yung naipundar natin, kagaya sa ginawa kay ate ngayon, inaangkin ng mga kamag-anak, ng anak, hindi na siya patuloyin. Yun, di ba ang sakit, tapos wala kang ibang inaasahan. Yun lang ang naipundar mo sa Pilipinas, kagaya ni ate, yung renta ng bahay niya para panggastos niya araw-araw. O, di ba? So, kung gusto nyong matuto ang pagiging financial educator entrepreneurship, gawin niyo po ngayon is invest your time, invest your knowledge, at message mo ako para i-guide kita at ituturo ko sa iyo paano ka po mag-start sa pagiging financial educator entrepreneurship. Gawin mo lang ito ngayon, message mo ako para ma-guide kita sa tama.
Okay? Mrs. Marco. At maitutuloy mo pa ito sa Pilipinas. O, di ba? Kasi ang aming mission dito is makatulong sa iba. Kagaya ni ate, nahirapan siya sa pang-araw-araw niyang gastos kasi wala siyang ibang inaasahan, yung renta ng bahay niya. Tapos hindi na siya patutuloyin. Ang hirap, ang sakit, di ba? Pero dito, kapag natutunan mo na po kung paano gawin ang financial educator entrepreneurship dito sa amin, kahit bawiin nila, kunin nila yan sa'yo lahat, hindi ka mahirapan sa sarili mo kasi ini-invest mo na yung sarili mo dito sa ibang bansa na matuto paano gawin ang pagiging financial educator. O, di ba? So, sana po ay may natutunan kayo kay ate, yung lahat ng sinabi niya na mag-ipon para sa sarili. O, di ba?
Wala na akong maibigay. Kung ano-anong ano, lahat ng pamangkin ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Yung araw-araw, wala kang tsinelas dahil tinatago nila. Mga halaman ko, binubunot. Mga nilaban ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig. Po si Cleotilde Francisco, 53 years old. Single mother po ako. 30 years po ako sa abroad. 3 years na po akong nasa Pilipinas. 30 years po akong nagpakakuba sa abroad. Pinag-aral yung mga kapatid ko. Lahat tinulungan ko. Pero nung umuwi na po ako sa Pilipinas, wala nang mapala sa akin. Nananakit na po. Tapos kung ano-anong salita ang maririnig mo. Pati yung anak ko, inano nila yan, yung binrainwash nila na wala akong kwentang ina, na kung ano-anong paninira ang sinasabi sa akin. Etong bahay po na to, naipundar ko to. Akong nagbayad ng lupa, pati yung bahay. Etong akong nagpagawa. Ang ng anak ko, pokpok daw ako sa Singapore. Tapos yung sira na daw ulo ko. Kasi nga, yung gusto ko lang huna, Yung magkaroon ako ng sarili kong pagkakakitaan, etong dalawang pinto, na 1,500 lang ang upa, lahat ko ng pang ano, ginagawa, yung mga aso, yung, ewan ko ba, kahit hanggang ngayon tinatanong ko sa sarili ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kahit nanay ko, tinatanong ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kasi wala na akong maibigay. Kung ano-anong ano, lahat ng pamangking ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig. Utos daw ng mga kapatid ko kasi hindi daw ako nagbabayad ng tubig. Marami pa po. Alam nyo, isa lang ho ang ano eh. Gusto nila akong paalisin dito. Bakit ako aalis? Ako ang nagpundar ng bahay na to. Wala ho akong alam kung ano. Yun lang ho, yung buhat nung wala na akong maibigay. Yung wala na silang mapala sa akin. Alam nyo, yung anak ko, pinag-aral ko yan sa Lyceum, culinary. Pinapunta ko pa yan ng Amerika para mag-OJT doon. Lahat binigay ko. Tapos laging sasabihin, wala akong kwentang ina kasi hindi ako nagpalaki. Siyempre, paano ko siya mapapalaki? Nagtatrabaho ako. Yun ho kasi ang ano, turo sa kanya. Wala akong kwentang ina.